Nagrelax ang KimPau sa isang private resort matapos ang madugong taping ng My Love Will Make You Disappear. Busy din sila sa mga mall show, pero ang bebe time ay hindi mawawala. Natapos na ang tatlong mall show ngayong February, kaya panahon naman para mag-relax muna. Sasabak ulit sa March 1. Kailangan ng energy para sa pagtatrabaho. Ayon nga sa mga chika ng mga fans, deserve na deserve ang pahinga. Namiss namin ang ganyang bonding nila together. Biruin mo, naikwento ni Kimi sa Showtime noon na grabe ang pagod niya sa taping. Pero masaya naman dahil pinaghandaan ng proyekto. Bukod rito, ang sipag pa nila dumalo sa mga photoshoot at mga guesting sa iba't ibang province. Napansin din talaga na bentang-benta sila sa mga piyesta. Mahal na mahal ng mga taong bayan. Ngayon na may bonding moment sila together, okay lang yan. Happy na happy in private. Ayon pa sa isang komento, ang lala nga ng mga schedule nila this past few months. Naalala ko tuloy yung pinaghandaan nilang dalawa na biglang inurong ang showing date na batikas pa sila kahit sino naman madidismaya sa mga nangyari. Pero at least natapos na ang issue at tuloy na tuloy na this coming March 26. Wala nang makakapigil sa first ever pelikula nila. Handang-handa na rin ang mga fans. Mapanood ito.